Magandang umaga po, mga kamanok. Bali ngayong araw po ay isi-share ko lang po sa inyo yung nalalaman ko about po sa pagkilatis ng babae o lalaki sa mga sisiw. Bali may nagtanong po sa atin, mga kamanok, at ang tanong niya po, paano daw po malalaman ang gender ng sisiw kung ito ay day old pa lang o week old pa lang? Para po sa akin, mga kamanok, kapag ganoon pong edad na day old pa lang o week old pa lang ay napakahirap pong malaman o i-identify yung gender ng mga sisiw kapag ganong edad. Ito pong mga sisiw natin ay yung iba po dito 25 days old pa lang. Tapos yung iba 20 days. Bali sa ganitong edad, mga kamanok, ay makikita mo na o ma-identify mo na yung mga lalaki at babae. Pwera na lang po sa mga off color katulad nitong bulik at itong mga itim natin. Kahit po ganito yung edad nila ay mahirap pong i-identify kung sila po ay babae o lalaki. At ganun din po sa mga puti dahil nagkaroon na rin po ako niyan ng mga sisiw. So umiidad po ng 1 month old mahigit hanggang 2 months old bago ko malaman kung babae sila o lalaki. Pero may pamamaraan naman po tayo kung paano natin malalaman ang gender ng mga sisiw, kung babae ito o lalaki, kahit ito po ay day old pa lang o week old pa lang. Bali, kukuha po muna tayo ng isang sisiw dito. Ipapakita ko po kung paano ako magkilatis ng sisiw. Bali, eto po, mga kamanok, yung sample po natin. Bali, eto po ay pula. So, pag ganito pong edad, 20 days, ayan, halata mo na po na lalaki siya. Dahil kapag mga pula po, ang titingnan mo lang po dito yung dibdib niya. Kapag umitim po yan, ibig sabihin po, lalaki po siya. Pero may mga sisiw po na brown muna dito. Kapag umidad na ng 1 month, nagiging itim. So pag umitim po siya, lalaki po siya. Pero pag brown po siya, haluan po. Hindi mo masabing lalaki, hindi mo rin masabing babae. Dahil kapag nag-edad po sila ng mahigit isang buwan, nagbabago po yun dibdib nila. Bali, may dalawa po tayong pamamaraan para po malaman natin yung gender ng sisiw kung ito ay babae o lalaki. Yung tinatawag po na scientific at traditional na pamamaraan. Ititingnan nyo po, mga kamanok, yung kanyang pakpak. So pag binuka nyo pong ganyan at parang pamaypay, ayan, parang pamaypay na po yan, dire-diretso, ayan, pag ganyan, babae po yan. Yun po yung scientific. Ang lalaki naman po mga kamanok ay maiksi yun dito. Ayan. Yung secondary feather, mahaba po yung primary, yung secondary feather ay maiksi. Kapag po yan ay mga day old, dyan po ninyo makikilatis yung babae at lalaki. Pero pag sa ganitong edad mga kamanok, ay mahihirapan ka nang i-identify kung babae o lalaki. Unlike po na kilala mo na dahil sa kanyang dibdib. Yung pangalawa mga kamanok, yung scientific na tinatawag, ayan, yung dito sa puwit niya, yan. Makikita po ninyo yung puwit niya, parang may kuntil doon sa dulo, oh. Yun po, oh, yun. Yung, yan, oh, yun. Kita nyo naman po pag kumikilbot yung puwit niya, parang may nakalawit na dito, oh. Yan, oh. Yan po yun. Yun. Pag bilog lang po, babae po yun. Pero pag gumanyan siya at kita nyo naman na hindi siya bilog, meron siyang parang kuntil, lalaki po yan. So yun po yung tinatawag na scientific. Yung sa traditional naman mga kamanok, para po sa akin, ayan, titingnan din dito sa palong. Pag malapad yung palong, lalaki po yun. Pero hindi po accurate mga kamanok kasi may mga sisiw na kahit babae, malalaki yung palong dito. Ganito po mga kamanok yung isa pang traditional na pamamaraan. Hawakan mo siya dito sa gawing ulo niya, iaangat mo ng konti. At kapag daw po siya nagpumiglas at yung paa ay umabot dito sa bandang ulo niya, yun daw po ay lalaki. At kapag ganito daw po na hindi pumipiglas, yan daw po ay babae. So malilito po kayo dyan mga kamanok kasi syempre etong sample natin, oh, lalaki po yan pero hindi siya nagpupumiglas. Ayan. At yung isa pa mga kamanok, yung hahawakan mo yung kanyang dalawang paa, tapos po pag nilawit mo siya at hindi siya bumawi, hindi siya nagpumiglas, hindi niya inabot yung paa niya, babae daw po siya. Pero pag bumawi siya at inabot niya yung paa niya, lalaki daw po siya. Pero eto po, oh, Lalaki pero hindi po siya nagpupumiglas. So nakakalito po yung traditional na pamamaraan kung dun po tayo magbabase. At yung isa pa mga kamanok, yung ititiyaya mo siyang ganito. Ayan. Pag yung sisiw daw po ay hindi bumangon, babae daw po. Pero pag bumangon po siya, lalaki. Pero makikita nyo naman mga kamanok, oh, hindi bumabangon siya, no? So, yun po yung dalawang pamamaraan ng pagkilatis sa mga day old sisiw o week old na sisiw. Pero napakahirap pong pagbasiyan mga kamanok nung ganong pamamaraan. Dahil nakita nyo naman, pinakita ko naman sa inyo na yung traditional na pamamaraan ay hindi accurate. So mas mainam pa po yung scientific na basihan. Yun po accurate talaga. At ginagamit talaga yun ng mga nagse-separate ng mga sisiw day old pa lang. So kukuha naman po tayo nung isa pang sample natin na babae naman siya. At ito po mga kamanok yung isa nating sample. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina na mahirap din po magbase sa palong. Dahil kung mapapansin nyo po mga kamanok, malaki yung palong nito at medyo may lambi na siya. At ang postura niya panlalaki mga kamanok. Ayan, malaki yung paa, mahaba yung paa. Pero ang dibdib mga kamanok, talisay na talisay. Ayan o, yung tsura niya panlalaki pero yung kanyang balahibo ay pambabae. So wala pong lahing binabae yung aking gray. Kaya hindi po pwedeng maging binabae ito at wala din po kaming binabae dito na tatyaw. So kung ang pagbabasihan naman po natin mga kamanok ay yung scientific, ayan, parehas din po sa pinakita ko sa inyo kanina. Ayan o, halos parang pamaypay siya. Dito lang po natin malalaman mga kamanok sa kanyang puwet. Ayan. Ayan o. Babae po ito mga kamanok.
Yan, dun nyo po malalaman mga kamanok yung accurate na pagtingin sa day old na sisiw hanggang week old na sisiw kung kayo po ay naiinip sa gender ng inyong mga sisiw. Ayan mga kamanok, sa traditional na pamamaraan. Ayan oh. So napaka pumiglas niya oh. Oh. Ayan oh. Nagpupumiglas siya. Kaya hindi natin pwedeng masabing lalaki siya, pero babae siya oh. Oh, ayaw din magpahawak sa ulo niya. Iigitin natin oh. So ayaw magpahawak sa ulo niya, ibig sabihin yung pinapakita niyang sign ay panlalaki. Pero babae naman siya mga kamanok. Yung isa pa mga kamanok, oh, ilalawit natin. Oh, bumabawi mga kamanok. So yun po mga kamanok, kapag day old hanggang week old na sisiw, kung traditional po na pamamaraan yung iyong pagbabasihan ay malilito ka po. Dahil kagaya po ng pinakita ko sa inyo, yung pinapakita nitong babaeng ito ay tumutugma doon sa karakteristik ng isang lalaking sisiw mga kamanok. At yung pinakita ko naman na lalaking sisiw ay tumutugma naman doon sa isang babaeng sisiw na kagaya nitong hawak ko mga kamanok. Kaya napakahirap pong i-identify pag ganong edad pa lang. Mas mabuti pa po mga kamanok na intayin na lang po natin na umidad sila ng 1 month old, 2 months old. At doon po natin makikita yung talagang kanilang gender. So yun lang po mga kamanok, hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon at naipaliwanag ko din po ng maayos about po yung dalawang pamamaraan na scientific at traditional kung paano tumingin ng gender ng mga sisiw, kung ito ba ay lalaki o babae. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.